Ito guys yung naganap na sunog sa may Commonwealth Market. Yung gawing kaliwa na yan, yun yung may bilyaran. Yan yung mga may mga tindang grocery, yun yung mga natupok guys papuntang taas. Pero dito sa may bandang kanan na yan ay yung area ng mga gulayan. Yung mga gulayan guys, di naman nadamay. Yung nagbibigay ng ano, pagitan sa kanila. Yan, yun yung area na galing sa may gulayan, papunta doon sa may paangat sa may second floor. Kawawa, laki talagang pinsalang inabot. Diyan kasi banda yung ano, yung mga grocery, yung mga titinda ng mga asukal, mga candy, mga mantika. Yan, dyan sa area na yan. Yung mga harina. Yun yung mga nasusunog. Yung mga chicharon guys, pag na apoy, nagliliyab yan. Yung mga mantika. Pero dito sa may area ng gulayan ay wala namang nadamay. Yan yung ng pagitan ng may gulayan. Ubos lahat. Tsaka wala sila palang ano dito guys, kuryente. Lahat walang kuryente. Maski dito sa area na hindi nasunog sa may gulayan, wala rin silang kuryente. May nakakordon na dyan guys, bawal na pumasok. Doon sa area na may mga natupok. Yan, yan yung nasunog guys dito sa Commonwealth Market. Kung napapansin nyo, ang madilim yung area. Yan, yun yung bandang kaliwa na yan guys, yun yung may bilyaran. Yung may bilyaran na yan, di nadamay. Nakita hanggang taas yan. Papunta na sa may grocery, mga bigasan sa taas niyan. Yan, mga big-, mga grocery yung area na yan. Papuntang taas, may bigasan, mga grocery din. Yung gulayan nila madilim kasi nga walang kuryente. Yan yung nagiging sunog sa Commonwealth Market. Di pa, di pa nagligpit guys, di pa nalinis yung area. Andun pa lahat ng kalat. Yan, ang dilim kasi nga wala silang kuryente. Tsaka yung sa area pala ng gulayan guys ay mga ilan lang yung nagtitinda. Hindi kamukha nung dati na kumpleto lahat. Maraming mga hindi nagtitinda. Maraming mga naapektuhan.
Kaya kung magpa-parking kayo, papasok kayo sa entrance ng Commonwealth Market ay passable naman guys. Nakakadaan naman. Ayan, yung dulo na yan, yan, nadamay yan sa nasunog. Diyan naman banda yung area ng may mga tinapay. Yan, sa tumbok na yan guys, sa dulo yung may naglalakad. Yan yung dulo ng may mga tinapay. Yan. Tapos ito naman yung daanan na papunta doon sa may parking. Sa may likod ng Commonwealth Market, yung may mga niyugan. Passable naman siya guys. Tapos ito naman yung area ng may mga niyog. Puntang parking. Ayan yung mga bigasan guys. Ubos lahat yan, yung sa may bigasan na yan. Yan. Ayan, kita nyo, yan yung area na may mga bigasan. Harap ng tricyclean. Yan, ubos lahat yan. Hanggang doon sa baba. Ang kabilang side guys, ito yung sa may mga manok, isda. Yung sa kanan na yan, sa may manok, isda. Hindi siya nadadamay. Yan yung area. Pero wala pa rin kuryente dyan. Lahat sa market walang kuryente. Tapos may mga nakakordo na, bawal lang pumasok. So, ayun lang ang naging update natin sa sunog sa Commonwealth Market. Area ng mga isdaan, yan, meron siyang mga ilaw.